Hi Scorpio, July twenty twenty-four, usaping trabaho, pera, buhay, karera. Kuha tayo ng ilang gui- guidance, advice para sa inyo ngayong buwan ng Hulyo, bagong buwan, bagong pag-asa. Scorpio, kuha tayo ng pinaka-exact messages para sa mga taong ito. Message will be straightforward sa ating mga readings. Hopefully, may pagkakataon lang na maraming nais iparating ang baraha. This is a general message. Scorpio, just only take what resonate. Ayun na. Kumpol na sila. Nakita niyo na. Bumagsak na. The ten. Ten of Pentacles reverse. ten and ten, guys. As, pag ganito Moonchild, nag-i-struggle na <laughs> naman tayo. Nakaslant nga pala ang camera natin. So, pag ganito. Ayan. ten, ten. Kompleto. Meron kayong makukumpleto dito. Merong completion or meron kayong matutugunan, maharap. May kasiyahan, may celebration, magse-celebrate, buhay, karera. I know this is about your profession, work sector, pero andito, kaakibat ng inyong, yes guys, tagumpay. I-claim natin ito. Napapaganon si, <laughs> kung nakikita niyo si Moonchild, may paganon pa kung ano eh, yung kamay ko nakataas. Oo. Bilang nakataas ang Ten of Cups, ayan, pakita natin sa live. Tayo po ay live na live sa Y T. Nakikisama, pati yung kamay ko tumaas din. Pero may pagtaas po, may pag-increase ng buhay sa posisyon, sa trabaho, may pag-level up. Na kung saan, sabi ko nga, hindi lang kayo mismo ang masisiyahan, pero pati na rin ang inyong pamilya, pang sports pa, ganun yung level. So, claim natin yung ilang opportunity na ito, merong celebration. Gaano man po ito kabongga, kaliit, kalaki, sa realidad ng buhay, tayo pa rin po ay magkakaiba. Okay? Pero, i-claim natin na ngayon pa lang merong improvement or even development sa inyong career. Gaano man minsan, parang sa palagay nyo, ay kulang or nawawala ng kasapatan. Money, guys. Ten of Pentacles, kahit pa ito ay reverse, okay? Still, andito yung opportunity for you to take action, to move forward palalo sa iyong buhay, karera. King of Swords, umaangat dito yung kagalingan mo, katalinuhan mo. Meron something big or major, major ganap when it comes to your work ngayon. Or kung kayo mga neg- may negosyo, self-employed. Maaaring ito ay someone na mas makakapunta sa inyo, may ilang bagong kliyente or bago, pagbabago, yes, kasi nga may completion, new beginnings ang naghihintay, higit kayong mapupuna.
Higit kayong mapapakinggan. So, gamitin nyo lang din, syempre pa, yung inyong kagalingan na ito. Dapat hindi ito ma-stuck. I mean, kailangan bibigyan ng patuloy na pag-aksyon dito sa ilang hangarin nyo. This is the best time to make long-term plans din. Okay? Buhay negosyo man, again, or dito mismo sa kung anong pinagkakaabalahan, kung saan kayo kumikita. Ten of Cups, meron ditong teamwork eh. Okay? Teamwork sa trabaho or dito sa usaping pamilya, sa mahal sa buhay, mapa-businessman or ilang agenda work-wise. May teamwork, may pagtutulungan. Okay? Mula dito sa ilang struggle sa pinansyal, sa realidad again. Kaya naman kabongga yan, kaliit, may improvement po. Lalo pa kung i-compare mo yung naging takbo ng buhay, pera, nitong mga nakalipas na buwan. Okay? May improvements. I-claim natin yan para sa inyo. May abundance po. Okay? Meron at merong papasok na magandang bunga. May pag-grow. May growth. Parang Moonchild, wala naman eh. Oo. Wala naman kasi nga po, andito ang buhay pamilya. Dito kasi hindi ka nagiging makasarili. Okay? Kung ano yung pumapasok sa'yo, ay binabahagi mo rin. Yes, merong pumapasok na money mula dito sa ilang pinaghihirapan mo, but at the same time, meron din ilang paggasta na napaka-normal. Kaya iniiwanan ko na ito yung pagkakataon din, best month, to review or to have that long, long plans, long-term plans sa kung paano kayo mag-budget, paano kayo maggasta. Okay? Pero yung mahalaga dito, you will be financially covered. Meron at merong kasagutan or solusyon sa ilang kailangan or pangangailangan mo at ng ilang taong ito na malapit sa iyong puso. Ngayong buwan ng Hulyo twenty twenty-four para sa inyo, Scorpio.